Binili kita ng bagong mags. Uy! Psst! Uy!
Ay! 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 Bastos! Bastos! Ako!
Uy, ano ginagawa mo dyan?
Ano? Ano ang ginagawa ko dito? Bastos ka! Manghihipo ka!
Teka! Ikaw yung babaeng...
Ikaw! Ikaw yung lalaki na nakadisgrasya sa akin! Ikaw yung lalaki na nakadisgrasya sa akin!
Ha? Ano nakadisgrasya?
Namamatay tao ka!
Hoy! Patay ka ba? Buhay na buhay ka nga eh. Tingnan mo, ang ingay-ingay mo.
Sama-sama na ugali mo. Ikaw na nga ito nakadisgrasya sa akin, tapos tatakbuhan mo pa ako?
Aston, you fooled me. Kala ko ako mahal mo.
Aston, bakit mo siya tinakasan? Panagutan mo siya!
Oo nga, Kuya Aston. Be a gentleman.
Pina-ospital kita.
Ako naman nagbayad.
Hindi dapat pinagbabayad ng bilang babae, kuya. Di ba turo mo yun?
Binalikan kita sa ospital pero wala ka na doon.
Kung makapag-drive ka kasi, hindi ka tumitingin sa dinadaanan mo. Bakit? Sa'yo ba yung kalsada, ha? Pagmamayari mo ba yun?
Teka, ikaw yung tumawid na hindi tumitingin. Ikaw yung hindi tumingin kaya ikaw yung naaksidente.
Ay, false alarm. Mali ang chismax natin, hindi jaundice ang babae.
Kala ko nga din eh. Mali pala.
Ikaw yung may kasalanan ko. Bakit nagkamalas-malas ako?
Hoy, teka! Ikaw yung nagdala ng kamalasan mo, hindi ako. Huwag mo ako sisihin. Oh! Oh!
Ay! Ay! Violet? Ay! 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 Sayang yung Tupperware.
Ako pa yung may kasalanan! Ako yung may kasalanan!
Miss! Nakakasakit ka na!
Sige, te. Sige. Push mo pa. Subukan mo buhatin yan.
Ate, hindi niyo po kaya? Mabigat?
Pati ba naman sa pakikipagtalo? Talo pa rin talaga ako. Ang malas-malas talaga. Ang malas-malas talaga. Hintayin mo ako dyan.
Oh! Oh! Halika! Teka! Teka! Oh! Teka!